Kinaw. Ah, nan-turbo ni siya, Chloe. Nan-turbo pero sinaw pa makinaw. Tanaw na to ng dipstick. Aw. Aw, to makina. Na, wapo gyud og blue. Nagwapo kay makina, Chloe ay. Aw.
Hmm?
Gold gold.
Yeah.
Gold gold to. Te, apo makina ay. Hapon guys, so nami diri karon sa Labangan Jan Japan Trading guys. So lamig tan-aw diri og minivan mga surplus. Alright, nanghita ko pwede ba mag-video dito? Hey guys, so tan-aw mi diri kuan guys atong ana tong kamera guys. O pinakamura daw nila diri guys is kuan 160 as is conversion, converted as is converted, dala rehistro. Basta every van like DA64 is kuan siya guys, 160, pero kaning pre ani guys Tiptronic DA17 200. If manual add daw 10,000 guys. Papo ni Chloe, oh, Tiptronic. Nami diri sa Jan Japan surplus diri sa Labangan, somewhere dool sa Pagadian City guys. Tan-aw ta ni ilahang murag finish na oh. Anay color. Uy, nindot oh. Nindot ang dashboard bay. Streetmatic. Ah, nindot pa niyo.
Nindot lang pagkakuha no.
Nindot pagka kuha ni oh. Na ito makina.
Nindot lang siling niyo.
Wala pa ni kuha nila detailing ang makina. Wala pa nila gi-detailing ang makina. Dili pod siya kuan pagka-paint di ay oh kay murag dili, wala na appeal diri no. Oh, sa man ni. Tanaw na to sila.
160 dito lang pinakamura.
160 ang katong every van katong mga ano ba? Basic ra nga.
Pero with registered na.
Ah, with rehistro na. Converted dila rehistro.
Tanaw ta diri guys. Eh, lapok man. Kini every van. Oh, wala. Ano pa sila daghang unit diri guys oh. Na sila Suzuki. Saan ni siya? So, saya na to na. Tagalogin pwede din. Meron silang pallet SW Stingray Suzuki. Ah, magkaiba pala guys. Oh, yung taillight guys sa Stingray wagon. Dito yung taillight. Yung pallet is ganun. Kana mo barato daw, pinakadulo. Lah. Yusa guys oh, Hustler oh. Ito pala yung Suzuki Hustler guys. Ah, naa diri ang kuan nila sa power steering. Gearbox. Straight matic. Nga sa front ang engine ani guys. Oh, dito sa front yung engine guys oh. Kani daw pinakamura, Kloy? Ah, hindi pa na-convert guys. Sabi daw Pakistani, ito daw yung mura. Tapos meron pa silang DA17 dito. Suksok.
Matic manual niyo.
Tiptronic. Ah, mahal ni Kloy.
Mo man ka na dire. Pinaka
Ano yun? Ang gingon. Mahal ni kay DA17 ni.
lagi kay matic manual pod.
Ah, turbo pa gyud oh.
Turbo pa gyud.
Mahal ni. Ito, yawan na kay mga kuano. Mahal ni nga ni basta Tiptronic.
So ang ilang access ila pang ug na kay mapilian mo.
Yan. Mo na ilang i-convert dayon. Dala rehistro.
Kini ra isa di ay.
Sold day Abdullah.
Lar kini ra isa.
Oh, kani daw. Sa kita ka multicab na kuan. Do ang makina. Kani daw tong 160.
Ang makina ko la.
Di ay ay. Asam ni. Tara. Mamadalag abre. Kamo ni guys. Ito yung ano nila guys. Ay, okay gyapon makina oh. Sinaw gyapon sila lalo mo. Mani ilahang kuan guys, 160 daw. Di, pero dili matic gyapon siya. Street matic. Mahal gyud ay kunong, mahal gyud ay ang kuan no. Manual. Talagsaon ra man gud. Na siya kuan oh, headlight adjuster oh. Meron siyang headlight adjuster.
Yung puling.
Makita nato diri ang manufacture date ani guys sa Sinturo ni Judas 2010. The manufacture date is 2010.
Dahil mo ni.
Wala pa ni, ano ni D64V. D64V ni siya. Ah. Mo din ni ilang kuan di ay. Wala pa ni natarong og taking kaya oh. Kang ang kuan. Kang pa ang winildingan, wala matarong og taking. Gigo ra gi kuan.
So, i kuan pa na nila do na.
Oh, final pa na nila. Tarongon mo nag sumpay. Kani guys kay kuan, Hustler. Gwapo po yung Hustler sulod oh, dako.
Pero na
Airloof. Ito yung kaniyang radiator, condenser.
mugan ilak ani niya.
Lah, grabe brake fluid oh, tinawa kay brake fluid. Da. Tinawa kay brake fluid oh. Asa man isa reservoir.
Aircon pag nila ro kaya na may condenser lang.
Oh, na aircon jud ni siya.
Kay kulang din ko ano.
Tsa. Tinaw pa oh. Ki pa pong headlight oh. Bapingan pa man headlight ani god. Pero matinaw.
Pero pa na plaster na gaburot mo no. Oh, malagi.
Wala pa. Wala pa na plaster. Napo do, ah, kamahal na oh. Maot na kay na juro diya. Mahal ning mga 17, mga latest man ning ani. Mahal na. Ora di gihapon no, mamili ra di gihapon ka. Uy, na sila kuan guys oh. Meron silang ano dito guys. Flare.
Ano LD100 la ro.
Mazda Flare. Ha?
Di ka to.
Kani? Kani guro oh. Kuan po niyo. Kanang pareha to. Oh, di ay, dili di ay. Ay maabri. Ah, lah. Kuan ra ba niyo ha? Push button lagi oh. Naka push button na oh. Grabe. Ani high tech na ni siya.
Kaya ni mahal eh.
Mahal ni. Ito ning layo kay dashboard like lay. <laughs> Layo kayo eh. Teng daghan kay kag mabutang da ba. Oh, push button. Ma all power.
Ah, di 17 na gihapon eh. 17 lagwapog mags oh. Japan din na ba? 17 din eh. Walay manual. Tiptronic. Talagsa ra gid ang manual no.
Kato siguro release nga sila.
Hmm?
To.
Basin. Gamay na lang kaning anak diha oh. Na diha oh. Ang gitrabaho diha oh. Na sila finish adto, finish nila.
Tama
NB. Hindi pa na kuan guys. Gitaking ra guys. Wala pa giigo ra gitakdo. Kani matic. Eh, gahi. Di ma-open guys. So sa mga nagtataka dyan kung bakit may Nissan, meron ding Mazda. Saan yung Mazda? Yun oh. Kahit Nissan yan, Mazda pa yan, or Suzuki, same pa rin.
Manual ra.
Same lang yan lahat.
Maot mo ba?
Ay oh, parang manual day oh. Atong makina.
Migoy. Migoy. Pila ni Migoy as is manual.
My friend. Dah 200 converted ra kle. Manual oh. Nagi manual dari oh. Ah, basig sayap to kay 210 man to ingon ni kuan to god tong busing. Dah muka kay kambyo eh. Dah muka kay kambyo eh.
Pero sa made nila.
Ah, tanawa ng belt. Ang belt. Ang belt man na. Kanilang belt ani mo nai. Suksok ay wala. Ana sa belt. Kani, tawon na.
Ika siguro.
Dire na sa driver side. Apply na to pikas kina ay kuan dire. Dara oh. Manufacture date 2015. 2015 le.
Dinyo.
Ito, oh, gwapo ni oh kay manual oh. Oh, pwede kambyo oh. Tek. Kani neutral ni. Neutral. Eh. Ah, dara di ay ang neutral di oh. Ah, lagi dara na neutral oh. Primera. Segunda.
Oh, muka kay cambio eh. <laughs>
Pati barato lagi dito ang angkol pagpapalit no. Manual ito.
Napa jud original Japan eh ba? Puha ni ay manual bay. Wapo gid siya oh. Tanindota ni 200 ra eh. Muna yung pangita na mo guys. Muna yung gipangita guys oh, manual. Nga kuan ra kanang straight seat ra siya pero okay kayo. Makinaw. Ah, nan turbo ni siya Chloe. Nan turbo pero sinaw pa makinaw. Tanaw na to ng lipstick. Aw. Aw, to makina. Na, wapo gyud oh, ga blue. Na gwapo kay makina Chloe ay. Aw. Gold gold.
Yeah.
Gold gold po. Te, apo makina eh. Gold gold pa. Pag-convert ani, bason may dire. Shh. Dire. Dire ani. Balhin ni balhin. Tabas-tabason ni nila. May ko sila motabas. Dire pa yun. Apo gyud no. Ni selector. Apo siya.
Ya, sa ang bilo na ilisan po na siguro.
Ay, lisa na builder. Sud pag nga ana nang nagkabliki-liki. Kunan pa lang ka ana nagbuak. Wiper washer man niyo. No? Te, isa eh. Kay kini ba? 210.
Mahal kaya.
Oh, gwapo kay sulod guys. Lapad kayo. Then imo na siyang peel on. Balik nimo, check. Ha? Okay kayo. Pwede ra manegosyo. 200 daw ni guys. 200, 210. Napa din siya heater oh. Hindi dili na madaot na oh.
Unsa na?
Heater sa amin kanang badless ba. Ron dili magmoist sa amin. Likod. Gahi man. Gahi na. Na. Antay gwapo kay guys oh. 17. Ta. Ano yang under the hood. Gwapo kinta niyo. Kulan pa oh, blue blue oh, green green pa oh.
Okay yung radiator.
Mailan jud nimo nito sa Japan wala yun.
Ang radiator niya lah, wala yung mula.
Na, no.
Ano yan, taklob?
Hindi. Taklob no. Wala radiator cap.
Kaya dito.
Ay, mao ni diretso dito kani kay mura man ni siya pressurized nga radiator. Oh, pressurized nga radiator dili ni para tong kuan. Ang pwede ra nimo abrihan. Nan turbo. Mailan jud nimo nga walay bangga gikan Japan oh, gilumping. Adi lumping-lumping. Og i-convert ni dire kani siya, eh. Kani siya dire na nimo butang. Kay ang aircon ana kay balhin man dire. Di naman ni siya buho ani likod ani na buho. Alang takluban. Manang otrohon nila ang suyop sa hangin dito na sulod mo suyop dili na sa gawas. Now, kani diri man moagi ang hangin suyopon niya. Dili na moagi sa di na siya mosuyop. Tronic man di. Kani tiptronic man eh. Oh. At dili ni masibog basta walay dili mabreakan. Kani mo siguro i-lock niya. Ato na yan guys. Mangubi ta, mangubi. Mao lagi. Neutral. Drive manual minus plus. Ah. <laughs> Kubian. <laughs> Balaan ang kubian. Nilak niya oh, no shift lock. <clears throat>
Tuklukom rin mo kung kambya ka na.
Dili. Magamit niyo prane. Dahil madautan ka. Di man ka neutral ana og dautan ka kuan.
Oo.
Muna imong tuslokon. Sa mga auto kay anang mga auto ba naman ay shift lock kanang yabi mo ituslok. Ang mga ngani, ang mga matik. Nang buhok nga gamay aning kuan din mo na ituslok. Ang yabi mo ibutang ana itus para mo tuslok. Para makambyo nimo siya neutral, maguyod nimo siya. Ano mo? Sound nimo kung naka-drive niya palong na wala ni lock na.
Ana, neutral, lock na siya sa neutral. Kung naka dire sa drive ana. Okay guys, mura to atong video guys, itaas naman kayo guys. Kubian naman kita dire. Hawa na ta. Day guys, before ta mo hawa guys, tanawon sa nata ning sulod aning curious kay ko aning Hustler guys. Curious kay ko aning Hustler. Oh. Naon to ning sulod ani. Lah, gwapo day oh. Curious ko aning Hustler ba. Ay okay ba day no? Dako ba siya sa sulod? Mura gid siya espresso.
Yung makina na pare na ng mga DS20.
Kanang DC-17 RO6. Na dire iyahang kuan oh. Unbrake out. Brake. Wapo siya. No? Oh, okay ra man pud ang dashboard oh. Ano mo siya? Pila ni? 230?
Wala? Wala na?
300 so ito yung 300.
Ha? 330? Ah, 80?
300 lagi.
830.
Oh?
830.
Ay mao? Halay. <laughs>
Mahal lagi.
It's like finish diri nga kuan oh. So guys, no, wala mig tan-aw diri guys, no. Sa Jan Japan. Nagyapon may napilian nga tarong guys. Nami naibgan isa. DE17 nga manual. Na UI kay tong Pakistani man gyud may tag-iya guys, no. So yung kausap namin ay mga Pakistani pala yung mga ano nila, may-ari. Sabi ng isa, okay lang daw magtanaw-tanaw. Yung isa naman, bawal daw. <laughs>
Yung ka na ako. Sa pagpalit na mo, hindi may pwede katanaw.
Andiyan. Sana mo pagpalit, pagpili-pili og di mo tanaw. Pwede din na. Pwede ba yan? Bawal tanaw.
Bagi na lang. Tanaw, may kaya basi na may mga yan. Nagbawal mo tanaw, oh.
So guys, manami guys, nami diri sa Jan Japan Trading, Pagadian branch daw ni nila. Pero dili mas Pagadian. Wholesale of Japanese units. So muna to guys, ang ipakita ninyo guys, no. Alright. Bye bye.